Magandang umaga, narito na ang PTV Balita Ngayon. Pinaghahanda na ng National Amnesty Commission o NAC ang proseso ng paggawad ng amnesty sa mga dating rebelde na nagbalik loob sa pamahalaan. Ayon kay NAC Commissioner Nasser Marohom Salik, tinatayang nasa 100,000 former rebels ang mag apply para sa amnesty mula sa iba't ibang makakaliwang grupo, lalo na kung mapublish na ang implementing rules and regulations ng Amnesty Proclamation. Gayunman, nilinaw ng komisyon na hindi sila ang mag-aapruba ng amnestiya. Sa halip, sila lang ang mag-aasikaso ng proseso at gagawa ng rekomendasyon. Hindi rin umano pwedeng bigyan ng amnesty grant ang mga nakagawa ng rape, murder at iba pang heinous crimes.
The grant of amnesty is done by the President. Ang mandato po ng National Amnesty Commission is to receive and process the amnesty applications and submit recommendations to the Office of the President, whether for the approval or denial of amnesty proclamation.
Nakitaan ng DILG ng mga seryosong paglabag si Bamban Tarlac Mayor Alice Guo. Ito ang inilabas na pahayag ni DILG Secretary Benhur Abalos Jr. matapos bumuo ng isang task force na mag-iimbestiga sa mga alegasyon kaugnay sa pagkakadawit ng alkalde sa mga iligal na operasyon ng POGO sa kanyang lugar. Ayon kay Abalos, ipinasa ang report sa Office of the Ombudsman para sa nararapat na aksyon. Walang kapangyarihan ang DILG na direktang suspendihin o tanggalin ang mga lokal na opisyal, kaya naman ang Ombudsman ang magpapasya kaugnay sa anumang mga parusa na maaaring ipataw laban kay Guo. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas. Magandang umaga!